Hello guys, for today's video ay day off ko nga pala ngayon at magtatanim tayo sa isa sa pinakamahal na punong kahoy na dito lang sa Pilipinas makikita. Ito yung tinatawag namin dito na agarwood or sa kung Bisaya ay lapnisan. Umaabot nga pala to ng tatlong milyon hanggang limang milyon per kilo pag naayos mo lang sa pagtatanim. So kaya sabayan niyo ako ngayon sa pagtatanim dito sa aming bakuran lamang. At sa mga gustong magtanim ng agarwood ay message nyo lang ako sa Facebook page ko o di kaya sa YouTube channel ko o kaya mag-subscribe at mag-like na kayo dito. Barato nga lang yung baligyaan natin ng agarwood seedling guys, depende sa laki. Umaabot nga lang to ng two hundred fifty to three hundred pesos. Sa di pa nakakaalam kung ano yung agarwood guys ay ano pala to, endemic o dito lang sa Pilipinas kadalasan tumutubo. At sa mga curious dyan kung ba't ang agarwood ay napakamahal, umaabot ng milyon-milyon per kilo. Kadalasan nga palang bumibili ng agarwood ay ang Amerika at Singapore kasi ginagawa nila itong pabango. At saka paalala nga lang po guys ay pag nagtatanim kayo ng agarwood ay kailangan kayong may license at certificate para di tayo mahuli ng taga D E N R at okay pa tong patayin tong asong to kaysa magbenta tayo ng illegal na agarwood. Lalabatin nga pala natin tong agarwood guys para safety na sa mga kambing at saka mga aso at saka ibang mga bata na maglalaro sa bakuran natin dito guys. At saka ayun, nagsasap-sap-sap-sap na ako ng panglabat dito guys. At saka nagrereklamo na nga pala yung cameraman dito, sobrang huway na daw. At sa di pa nakakilala ng agarwood guys, ito nga pala yung dahon niya. Kung alam ko lang to dati na ito ay isang agarwood at napakamahal, sana hindi ko na lang to iniilaw yung dahon at saka pinuputol at binubugha. Kadalasan nga pala dito sa probinsya namin ay hindi pa kilala kung ano yung agarwood. Kaya nung nakita namin sa Jessica Soho ay agad nga pala kami naghanap ng seedlings at saka nakahanap kami ng seedlings dun sa Cortez. Kaya kailangan talaga tong labatin kasi kailangan natin to ng alagaan ng maayos kasi kailangan pa natin aabutin ng four to five years para makaharvest ng agarwood. At saka habang ako'y naglalabat dito guys ay nagrereklamo na nga talaga yung cameraman dito kasi sobrang huway na daw. At wala pa daw snack, kaya sabi ko wala pa tayong pang snack kasi hindi pa tayo nakasahod sa YouTube. Kaya humihingi na ako ng suporta sa inyo guys. Kailangan na namin sumahod sa YouTube kasi nagugutom na kami. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at mag-click sa notification bell button para ma-update kayo sa panibago naming video. At saka habang ako'y nagtatagdok dito guys at malapit nang matapos, sabi sa akin ng cameraman, sama natin si Daddy sa video. Timing na timing, naglalampas si Daddy sa mga bulaklak at saka gulat siya ba't daw ito sobrang tataba. At agad ko siyang iningnan na inihian ko yan gabi-gabi kaya sobrang taba, inaabunuhan ko yan ng ihi. Bibigyan ko lang kayo ng babala kung sino man yung magtangkang magnakaw dito sa agarwood ko ay may C C T V na kaming nakabantay na twenty-four seven. At sa mga naghahanap ng agarwood guys ay may bakante pala ako dito ng dalawang piraso. Flex ko na rin tong bahay namin na pinapaganda lalo ni Dadski at yung tindahan namin na nikawan nung nakaraan. At saka dito guys, natanim ko na yung agarwood, bahalag nagtakilid, at least natanim ko na. Parang kaimito nga lang yung dahon ng agarwood guys. At saka dito parang kakaulan na, dumalugdog na at sinyalis na ito ng pag-ulan. Kaya pinaspasan ko na dito at naglubog-lubog na ako dito parang nalibang.